Bago ka ra ba dito sa ano? Bago ra ka dito sa Manila?
Bago palagi ka na excited sa kuan ba? Excited sa booking kasi nakalagay pa ng tip ng dalawang daan.
Anyari sa'yo, Paps?
Scam nga ba?
Ha?
Ay, scam ako.
Na-scam ka?
O, galing Q C to.
Ano ba yung pinadala sa'yo?
Hindi naman sinasabi sa akin kung anong laman nito. Ihati daw to sa ano, papuntang dito sa ano, Jollibee sa may Manggahan.
Oh, ano bang ano bang laman yan?
Wala, wala naman. Hindi ko na tinitingnan to kung anong laman to.
Eh dapat dapat chinek mo.
Putang ina, buisit na buisit nga ako eh. Magkano ang abono to? Abono ako two five, galing Q C.
Ano ba sabi ng ano? Ano ba sabi ng customer sa'yo na ano ano bang item yan?
Wala sinasabi kung anong items eh. Abono ako two five, putang ina to customer to. Ayop.
Eh di pag mga ganyan, Paps, ano yan? Bag, bago ka ra ba dito sa ano? Bago ra ka dito sa Manila?
Bago palagi ka na excited sa kuan ba? Excited sa booking kasi nakalagay pa ng tip ng dalawang daan.
Sus, tao.
Anong gagawin to? Eh, putang ina to.
Pila may mga abono?
two five ka na eh. Saan ang two five na to? O, ang two five ako pang hinukman sa akong
Two five? Sus, yung tao ni.
kay, akong kaibigan.
Sigurado ka?
Sigurado, tangina.
Unsa pati unsa man ang item na yan? Nga,
Iwan ko anong items to. Putang ina, nakitip nga ako.
pwede mo i-report yan, bay.
Ano gawin na to? I-report. I-report.
Oo, report mo yan kay ano kay abono kag two five.
two five nga po na, putang. Hayop na.
Na-scam si Pops. Hindi nga, seryoso yan?
five na, scam. Isipin mo.
Wala sinabi sa'yo?
Wala pa ako pang gasolina, paano? Pinahangad ko nga itong para maka may tip eh.
Pero hindi ka ba nagtaka na ang, ang liit lang ng item?
Ah, hindi ko nga alam eh kung anong laman niya.
Eh, ano sabi ng customer sa drop-off?
Ay, hindi ko na matawagan eh. Anong gawin to? Putang, pinapaiyak ako eh.
Kawawa naman si Pops. Galing ka pa ng ano niyan? Galing ka pa ng Q C?
Q C.
Ay, layo pa. Yata si Pops. Eh, i-check mo na lang kung ano ang laman yan. Baka talagang ano yan. Eh, wala kang magagawa. Marami yan sa Manila eh. Dagang, dagang.
Titingnan ko nga kung anong laman to. Putang ina to nga.
I-double check mo kung ano laman.
Ayop na yun. Ang laman nito, putang ina. Isipin mo, two five ang abono ko ito. Kinutang ko pa ngayong abono para lang makuha ko yung may tip.
Sus, tao ni.
Tangina, may plastic pa ako. Ano bang ginagawa tong plastic ko?
Sus! Unsa man na?
Sa man mura mag-lotion na yun, pampunas ni squad.
Uy!
Masakit ton.
Grabe naman. Ang grabe naman to. two five to?
Oh, two five. Tanginang hayop.
Tao ni.
Ay, mais ka na.
Yung Pops, oh. Puro manig ano, lotion sa ano. Mga tiguang ba?
Lotion ka na eh.
Grabe naman to.
Hayop na yan. two five.
Grabe, wala talaga yung mga awa yung mga scammer ngayon.
Ang gawin ko to. Uwi ako nito, putang ina.
Eh, wala ka pang ano niya, wala ka pang kita.
Wala pa ang kita eh, paano? Wala pang panggasolina.
Awa naman si Pops.
Pinahangad ko kasi yung fare kasi seven hundred plus. Tapos may tip pa dalawang daan.
Grabe naman yan. Awa naman si Pops. Eh, hindi talaga natin maano, Pops. Maraming scammer ngayon eh.
Ang gato, parang marami talaga yung scammer ngayon.
Daming, daming manloloko ngayon eh.
Putang ina nga yung scammer yan. Ginagawa nila. Naghanap buhay tayo ng marangal, ginaganon tanan nila. Ang gawin natin to.
Asan yung ano mo? Asan yung... Saan ka pa uwi niya? Sa Q C pa?
Q C pa uwi ko. Oh.
Grabe naman yan. Eh, first booking mo pa lang ba yun?
Plus booking.
Tapos, scam pa.
Scam pa, putang ina ng hayop na yun. Balot ko nga to ulit ito, putang ihampas ko to. Hindi, hindi ko na makontak yung C S kung anong laman ito eh. Ang hayop. Sipin, sipin mo, ang layo ng pinagalingan tapos i-scamin ka lang.
Awa naman si Pops.
Tangina. Tapos nga, putang ina yung hayop na yan, ulam mo.
Laman pa. Ano lang siya, parang lotion lang ba? Sa Bisaya, lotion lang. Eh, paano yan? May panggas ka pa ba niyan?
Ha?
May panggas ka pa?
Wala ka man guys, oh, tingnan, butas nga, wala ka laman-laman ako. Tingnan mo, wala laman, oh. Oh, may susi. Oh, may laman. Tag, ano lang, bitching ko. Anong gagawin yan?
May,
Makarating ba yan sa ano?
may pera ako dito, pero pambayad ko lang dito ng bills eh. Pero, nangyayari talaga yan eh. Naawa naman ako sa'yo. Basta Paps, ano, next time mag-ingat ka na lang ha. Ito, tabi mo na, pagdamutan mo na to.
Yun talaga eh. Salamat, Pop.
Oo, eh, kasama talaga sa buhay yan.
Eh,
Hindi natin pwedeng ano yan.
may paggasolina ko, mala. Gasolina yan, two fifty na itong gasolina. Salamat, Pop.
Pwede pa uwi ka na niyan.
Uwi na lang ako. O di, mag, mag, magtsaga-tsaga na lang dyan kung baka may booking pa uli.
Grabe naman.
Ano, mag, magtatap up rin ako ng ano, dalawang daan.
Sus, grabe. Eh, next time na lang, mag-amping na ka ba?
Amping lang eh. Basta may klaro dyan mang sus, sao naman tao na eh.
Ito.
Ayop.
Sige, Paps, next time, ingat ha, amping ha.
Oh, oh, Paps, ingat.
Amping, amping. Uli na, uli na.
Oh, mauli na ko.
Eh, bawi na lang next time.
Oh, okay.
Sige, Paps, si scam, si Paps, na-scam eh. Hirap ng buhay talaga ngayon. Basta ingat ka, ingat. Ingat ka na lang pa uwi ha. Eh, ganun talaga ang buhay. Hirap talaga ng buhay ngayon. So, kailangan next time, mag-ingat na lang talaga tayo guys, no? So, magsilbing aral to sa mga delivery rider natin, no? Uh, at lumalaban ng patas. So, ride safe kayo guys. Kawa naman.